Hello mga kabakyard. So baka may gusto lang bumili sa inyo ng sasakyan ko. Oh, maganda pa to mga kabakyard, sariwang sariwa. Napakalamig pa ng aircon niya mga kabakyard. So ang kwan nito, model nito ay ano, uh, Mitsubishi Lancer uh, sedan mga kabakyard. So ibebenta ko lang siya ng two hundred thousand. Kung sure buyer siguro pwede natin pag-usapan. Bawasan na lang natin mga kabakyard. Basta sure buyer po. Ang issue lang nito mga kabakyard, uh, unregistered. So expire lang mga kabakyard. Pero i-rehistro natin kung gusto nyo mga kabakyard, no? Madali lang naman. Ito, kompleto po ng papel. Kompleto ng papel to. Ito. Oh, ito mga kabakyard yung ano niya, C R. Tapos meron din siyang O R. Uh, open deed of sale na lang tayo mga kabakyard. So P M nyo lang ako mga kabakyard sa mga gusto. Napakasariwa pa lang sasakyan ko. Oh, yan, napakalakas ng aircon niya. May music din dyan kung gusto nyo mag-music. So malinis po ang loob. Ayan. Kalinis pa po ng loob nito. Ayan, sa likuran may mga balot po yung upuan natin. So ibebenta ko dahil gusto ko lang mag-upgrade ng medyo mas malaki. Ayan. So maganda to, sariwang sariwa pa yung mukha niya. Tignan nyo yung tinakbo niya mga kabakyard. Oh. Ah, yan po yung mileage niya mga kabakyard. Ayan. Malamig. Kung dito lang sa atin sa Dinapigue, pwede nyo bil-, pwede nyo lang gamitin to pag pumasok sa trabaho. Yan. Ah, napakatipid mga kabakyard ng sasakyan ko. Bali, pag nagdi-diesel ako, pag uh, gasolina mga kabakyard. Pag nagagasolina ako mula dito hanggang Cabanatuan, hindi pa niya naubos yung full tank. Hindi pa nakakalahati yung full tank niya mga kabakyard. Napakatipid. At uh, pwede, pwedeng pwede sa long distance mga kabakyard. Yan, pag gagawin mo lang service dito sa ano, Dinapigue, halimbawa, teacher ka, bibili ka ng sasakyan, pwede na to mga kabakyard. Pwede mo na rin gamitin to pag pumunta ka ng Ilagan, Santiago, pwede na. Pero gusto nyo, kung uh, magkasundo tayo, i-re-rehistro natin. Sasamahan ko pa kayo mga kabakyard para walang magiging problema. So ayun mga kabakyard, P M nyo lang ako na. P M P M lang sa mga gusto.